So, uh, good day sa inyo lahat mga partners. So, ngayong araw ay meron lang po tayong uh, i-announce. So, wala po muna tayong uh, topics o pag-uusapan o sasagutin tanong ng mga kapartners natin. Okay? So, in this video, mag-announce lang ako. Okay? So, medyo magulo yung buhok natin. Hindi pa tayo nagpapagupit mga kapartners. So, wag natin intindihin yung aking buhok. So, intindihin nyo yung i-announce ko. Okay? Para ito sa mga aspirant applicant na kating-kati na na mag-apply dito sa B J M P at nag-aantay kung kailan yung uh, open ng recruitment for twenty twenty-five. Okay? So, ang i-announce ko mga kapartners, okay? Now officially na po, now officially open recruitment na po ang CALABARZON or four A. Okay mga kapartners? So, syempre, bago na naman uh, mapasarap yung ating kwentuhan. Okay? At gusto nyo malaman kung ano yung mga requirements, ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go! So, good day mga bossing. Okay, so kamusta ang buhay-buhay natin dyan mga kapartners? Okay, so tama ang inyong narinig mga kapartners, no? Ang i-announce po natin is good news. Okay, ang good news na yun ay, okay, now officially, okay, now officially nag-announce na po ang uh, uh, CALABARZON or uh, four A. Okay, na open na po ang kanilang recruitment for twenty twenty-five mga kapartners. Okay, so may mga tanong tayo na dapat nating uh, sagutin dito. Okay. So, unang-una, sir, okay, kapag ka hindi po ba taga four A is, hindi po ba pwede mag-apply doon? Or kahit ibang region po ba, sir, ay pwede mag-apply sa four A or CALABARZON? Okay, so ang sagot po natin dyan, kapartners, ay kahit saan po kayong region ng galing mga kapartners, okay, acceptable po ang inyong application. Okay, mga kapartners. And, um, syempre, visit nyo po ang uh, Facebook page ng uh, four A CALABARZON. Okay, Facebook page nila para syempre, uh, nandun po nakapost, okay, yung mga schedule. So, para ma-guide kayo kung ano man dapat ninyong gawin. Okay, at syempre, ito sa videos na to ay uh, papahapyawan natin. Okay, so dito ay uh, i-guide ko naman kayo, okay, kung ano yung kanilang uh, general qualification at syempre yung kanilang uh, documentary requirements. Okay, so dito ay sasabihin natin yung mga requirements na kinakailangan ninyong i-prepared mga kapartners. Okay, so syempre, Uh, dito po, uh, sa kanilang uh, uh, general qualification, syempre kayo ay uh, citizen of the Republic of the Philippines. Okay, mga kapartners. And um, dito, must uh, possess appropriate eligibility. Okay. Itong mga babanggitin kong eligibility, ito po yung pasok mga kapartners. Okay? So, dito is second level eligibility C S C professional. Yan ha. Sa mga civil service natin na professional dyan, pwede na po kayo at yan na po ang inyong eligibility na po pwedeng magamit ninyo sa inyong pag-a-apply dito sa B J M P. Okay? At uh, R A ten eighty. Okay? Lahat po ng uh, pasok dito sa R A ten eighty na to ay pasok po ang inyong eligibility. Okay? Siyempre, uh, Penology Officer Exam. Okay, isa rin yan. Pasok din yan, no? And siyempre yung P D nine oh seven or Honor Graduate Eligibility. Okay? Yes po. Ino-honor po ng B J M P ang mga may honor. For example, ikaw ay cum laude. Yan, cum laude. Yan mga kapartners. And syempre, hindi wawala dito yung Marina eligibility. Okay? Sa mga nagtatanong po, ito na po ah, ang lahat po ng pasok sa R A ten eighty na eligibility. Pasok po yan. Okay? And syempre yung Marina eligibility, yun, ito yung sa mga, mga maritime natin. Yan ha. Sa mga nagtatanong, Marina eligibility ay pasok po yan. Okay? Siyempre, dito, sinasabi rin dito is uh, must not have been convicted by the final judgment. So, isa lang ibig sabihin nito ay dapat hindi ka convicted, wala kayo yung kaso. Okay? And must not have been dishonored, discharged, okay, or dismissed for cause from previous employment. Ito yung mga galing sa mga government, other branch of government na sinasabi rito. Okay? So, meron pa, must not less than twenty-one, okay? And ma, uh, norma, more than thirty years old of age. So, ito, ito yung standard, twenty-one, from twenty-one to thirty years old. Yan yung uh, standard age, okay, ng ating bureau. Okay, ito naman, yung thirty-one to thirty-five, ito yung kinikailangan ng uh, age waiver. Okay, kung uh, magtatanong kayo kung ano yung mga requirements sa age waiver, uh, please uh, visit sa aking YouTube channel. Okay, scroll ninyo at meron po akong videos kung paano po ang proseso ng pagkuha ng age waiver dito sa B J M P. Okay? So, dito lang po, uh, must, must be at least one point five seven, okay, in height for male. Okay? Convert nyo na lang yung ano to ha, one point five seven meter. Okay, sa lalaki. Okay, sa female naman, one point five two meter in height for female. Okay? Siyempre, must be physically and mentally fit for rigid training. Okay, mga kapartner. So, uh, sa mga nagtatanong kung magkano ang basic uh, salary, okay, monthly, okay, buwan is twenty-nine thousand sixty-eight, six hundred sixty-eight pesos. Okay? Monthly yan, ha? Uh, basic pa lang yan. Yung gross is thirty-seven, no? thirty-seven thousand four hundred forty-eight pesos. Gross, ito yung talagang monthly na uh, nakukuha natin mga kapartners. O, nakukuha namin. Okay, kasama na rito yung mga allowances mga kapartners. Okay? At syempre, documentary requirements. Okay? So, ito na po. Sa mga nagtatanong kung ano yung mga requirements na kanilang i-prepared, i-ready, okay? So, paghandaan na ninyo ang mga babanggitin ko rito. At syempre, ilalagay ko ito sa screen natin. Okay? Para syempre, uh, maging aware kayo at para ma mapaghandaan ninyo o ma-prepare ninyo ng maigi. Okay? So, unang-una rito, application letter address to. Okay? Jail Chief Superintendent Helbert M. Flor, M P S A. So, ito po ay for uh, CALABARZON or four A. Okay? Kaya, ile-letter address nyo kay Jail Chief, uh, kay Jail uh, Chief Superintendent, no? Helbert M. Flor. Kay Sir Flor po ninyo. Okay? Siya po ang uh, CALABARZON Director. Okay? Sa kanya nyo po i-address yung inyong letter na gagawin. Okay, mga kapartners? Application letter. Okay? So, sa mga nagtatanong kung saan kukunin yung uh, P D S uh, uh, soft copy, okay, punta kayo sa uh, C S C website o Civil Service website at doon nyo po makikita, okay, ang uh, soft copy na P D S. Okay? So, i-google lang ninyo mga kapartners. And syempre, original, uh, sa pangatlo, original M D F verified by Pag-ibig. Okay, so kailangan na po. Ito, ito na po yung bago o latest na requirements, ha? And um, original M D R verified by PhilHealth. Okay, pumunta, mabilis lang po ito kumuha. Ah. Pumunta lang po kayo sa Pag-ibig branch, ini pinakamalapit na Pag-ibig branch sa inyo. Okay, uh, PhilHealth, na, uh, PhilHealth uh, office sa inyo, PhilHealth branch, puntahan po ninyo, humingi lang po kayo ng, okay, ng requirements na to. Tapos, uh, original T I N verification from V R, uh, V I R. Dapat may T I N uh, number na tayo. Kailangan, kailangan na natin yan, okay? Original transcript of records, okay? Original college diploma, original birth certificate issued by P S A, okay? Original certificate of eligibility or board rating N P R C I D, okay? So mamaya may mga sasabihin pa ako, ha? Okay?
Original valid clearances from permanent address, N B I, police, bar, uh, police clearance, barangay, M T C, R T C, and prosecutors. Yan, yan yung mga prepared na ninyo ha. Original yan. So, original P N P Directory for Intelligence Clearances. Okay? Original valid community tax certificate. Original certificate of previous and present employment if any. Okay? Kung kayo ay meron ng dating trabaho. Okay? Or galing kayo sa ibang branch of government. And then, uh, original certificate of seminars, trainings completed. So, dito ay uh, mandatory po na kalakip yung inyong mga trainings. Okay? Mga certification. Original. Okay? And original marriage certificate if kayo ay kasal. Kung hindi naman, eh, syempre wala kayong ipoprovide. Okay? So, uh, sir, original certificate of confirmation from N C I P, N C M F, if applicable. Uh, if applicable. Yan. So, sa mga indigenous natin, mga kapartners dyan, kung kulang kayo sa height, age, pakita nyo lang yung uh, verified ninyong N C I P, no, galing certificate, uh, approved by N C I P or uh, N C M F. Yan. Okay? So, sabi ko kanina, may additional akong uh, uh, advice sa inyo. Okay? So, sa lahat na nabanggit ko dito sa documentary requirements, okay? So, kinakailangan po meron na po kayong, okay, meron na po kayong uh, photocopy, certified photocopy. Okay? Meron kayong kopya at naka-certified na po yan, no? Nakatatak na po yan. Okay? So, dapat patatakan na ninyo yan. Okay? Certified true copy. Okay? So, bawal na. So, hindi po pwede o hindi tinatanggap yung uh, ano lang, uh, uh, photocopy lang. No? So, kailangan certified siya. No? So, yan po ang aking uh, advice sa inyo. No? Para sa mga nagtatanong, dali na ninyo yung original. Uh, aside from original, kailangan na po ninyo magpa uh, tatak ng certified true copy. Okay? Para hindi, hindi po tumatanggap ang bureau ng uh, photocopy lang. Kailangan certified siya. Okay? So, lahat na nabanggit, for example, uh, P R C I D. So, ilan niya ba ang inyong i-prepare? So, more than five. Okay? More than five copies na po ang inyong uh, i-prepare. Dahil minsan, hiningan po kayo dyan ng four folders after ng uh, final ng inyong application. No? Pag kayo ay nakapasok sa sa kasama sa final list, hingihan kayo ng folder, three to four folders. Okay? So, advice ko ay magpa-certified true copy na kayo, o mag-photocopy na kayo, o magpa-kopya na kayo ng inyong requirements na more than five. Para, syempre, hindi na po kayo pabalik-balik, okay, sa mga kinuha na ninyo ng certification or clearances. Okay? So, by the way, sa mga, ano pa naman, sa mga M T C, R T C, madali na naman kumuha yan. Basta agahan lang ninyo. Okay? So, at syempre, kailangan lakipan ninyo ng certified true copy. Lahat ha. Okay? Para legit lahat ng inyong mga requirements. Okay? So, by the way, mga kapartners, para sa kalinawan, no, uh, itong ina-announce ko ay for CALABARZON lamang. For four A, no? four A CALABARZON lamang po uh, recruitment for twenty twenty-five. Okay? So, by the way, uh, hindi ko pa po sinama yung ibang region, gawa ng hindi pa po sila na official na nag-announce sa kanilang mga social media accounts. Okay? So, dito sa N C R, sa mga nagtatanong ay pwede na po kayo mag-book in, no? Pwede na po kayo magpasa ng uh, documentary uh, requirements. Okay? Pero, uh, online, wala pa po. Dahil baka may inaayos pa po sa kanilang system. Kaya hindi pa po uh, nag-announce through social media or Facebook page. Wala pa po. Okay? So, itong ina-announce ko ay for CALABARZON only. four A only. Okay? At sa mga nagtatanong kung po pwede mag-apply ang other uh, region, yes. Sagot ko po dyan ay yes. Kahit saan po kayong dako ng uh, galing ng Pilipinas ay tanggap po kayo at uh, tatanggapin po ang inyong application ng CALABARZON. Okay? So sa lahat ng uh, qualified doon sa nabanggit ko, okay, ay apply na. Huwag nang uh, magpatumpik-tumpik. Okay? Mag-ready na. Mag-walk-in na po kayo. Itong binabanggit ko ay walk-in po muna. Okay, walk-in po ito. Wala pa akong binanggit dito na online. So, by the way, sabi ko nga kanina para maklarify natin, uh, visit nyo po ang uh, CALABARZON uh, Facebook page or four A. Yan, okay, nandun po ang announcement nila. At uh, kadalasan, doon po sila nag-post ng kanilang online website application. Okay, mga kapartners? Okay, nuulit ko ulit. Ito ay for CALABARZON lamang po. Okay? Hindi po kasama dito ibang region. Okay? So, ina-announce ko po ito dahil uh, para sigurado ako. Sigurado ako nga uh, open na po talaga ang kanilang recruitment. Okay? Once na nag-announce ng uh, officially sa mga social media accounts ng ating ibang region, legit po yan. Okay? So, sa mga nagtatanong, sir, bakit po ang ibang region hindi pa po nag-open? So, ang sagot ko po dyan ay meron pa po silang o inaayos pa po nila ang kanilang uh, online uh, recruitment process system. No? Pag once na naayos na po nila, no, ay agad-agad naman po nila mai-announce o magpo-post sila sa social media account nila like Facebook. Okay? At syempre dito sa akin, ay agad-agad ko naman po gagawa natin ng videos at syempre i-announce din natin. Okay? Sa mga, by the way, sa mga taga four A natin na kapartners dyan or other region na interested mag-apply din sa B J M P, let's go na. Okay, G na tayo dito. Okay? So nabanggit ko uh, na requirements, nasa screen ko naman kanina, I-screenshot na lang ninyo. Okay? At syempre, sabi ko nga, visit nyo ang uh, CALABARZON uh, Facebook page. Andun po ang mga requirements. Type nyo lang sa inyong uh, mga Facebook uh, search is uh, CALABARZON uh, Facebook page. Ayan. So, lalabas naman po yan. Okay? So, CALABARZON B J M P Recruitment page. Ayan, lalabas naman yan. Madali na lang yan. Okay? So, hanggang dito na lang po yung ating videos mga kapartner. So, nag-announce lamang po ako ng good news, okay, para sa ating mga aspirant applicant. Okay? So, lagi kong sinasabi, no? Maging uh, be a professional bilang isang aplikante. Okay? At syempre, maging mabuting tao sa kapwa. At syempre, magtiwala sa itaas. Syempre, tiwala sa iyong kakayahan. Kung ano meron ng, kung anong merong kakayahan, meron ka. Yan, gulo, no? So, by the way, uh, hanggang dito na lang po muna at lagi kong sinasabi, saludo.